Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, no? Sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world. Hello, good morning. Happy Monday everyone, no? So, yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots, abay kinain ni Bongbong Marcos ang lahat ng kanyang salita. At dito mo talaga makikita mga lalabs, mga vayots, na si Bongbong Marcos ay walang isang salita. Mula nung kampanya hanggang ngayon, wala talaga siyang sinasabi na <laughs> natutupad. Kamakailan nung bagyong sunod-sunod na 5 bagyo sa Pilipinas, nananawagan siya na sana daw itong mga government officials o mga nagtatrabaho sa gobyerno at sa mga kababayan na may sapat na pira ay wag daw magdiwang ng Pasko ng sobra-sobra. Yung ano lang, konti lang, sapat lang. Tapos kung yung sobra, ipamigay doon sa mga nabiktima ng bagyo. Pero siya ito ngayon, siya na nag-utos, ang naunang hindi tumupad. Bakit? Kamakailan si Liza Marcos nagpa-candlelight din. Eh, candlelight, Christmas light din. Ewan ko kung saan ba yun banda. Nakalimutan ko na yun eh. Sa may ano yata yun, Intramuros. O yun. Nagpa-candlelight, nagpa-Christmas light si Liza doon. Magkano yung ginastos doon? At ito na naman ngayon. Nagpa-Christmas light na naman sila dyan sa Malacanang. At may seremonya, maraming bisita. Kasama pa doon si Robin Padilla. Baka na, ano ba to Robin? Na you want ka na naman ba ni Liza? Kaya pabalik-balik ka dyan. Magkano ang ginastos dito? Sa putang inang Christmas tree light na to na wala naman tong kabuluhan, pwede naman yan pa anuhin lang dyan eh. Isaksak lang dyan sa kuryente. Kailangan pa talagang gumastos. Na ngayon yung Sorsogon, may lugar doon na grabe. Binaha na naman. And yet, ang ating presidente na kauna-unang nanawagan, ay, siya pa itong unang gumastos sa kaban ng bayan. Yung pera, mga lalabs, mga bayots, na ginastos dito. Eh kung itinulong yun sa mga nabiktima ng bagyo. Pero wala eh. Hindi talaga kaya ni Bongbong Marcos na sa isang linggo, hindi siya makapag-party.
Tayo ay gusto niya magtipid sa ating, kayo mag-celebrate kayo ng Christmas. Wala mang Christmas sa amin. Eh, gusto niya pag mag-celebrate kayo ng Christmas, magtipid kayo. Tapos siya itong waldas ng waldas. Galing! O, ito panoorin natin. Ito to sa RTVM Malacanang to na ano, television. Ayan na.
It is a joyful time for all Filipinos.
Ang galing.
But as we celebrate, all I'd like
Palakad-lakad pa sa aisle ang pamilyang Waldasiro. Pamilyang walang kwenta. Proud pa ang mga animal.
is to ask you to hold a thought for all those people who up to now are trying to recover from the effects of the 6 typhoons that we suffered in 23 days. Many of them are still in shelters. Many of them are still in need. My Christmas wish is that despite everything, that no Filipino has, every Filipino should feel somehow Christmas. Because after all, no matter how many typhoons they throw at us, no matter how many problems are thrown at us, there's nothing that will quench the Christmas spirit in the Filipino heart. In every child, man, woman, Filipino, hindi mo na matatanggal sa Pilipinas yan.
Totoo yun. Pero hindi sa lahat ng tao. Hindi sa lahat ng tao na masagana. Pero dito sa mga naapektuhan ng bagyo na sunod-sunod, wala silang Christmas joy. Dahil bakit? Ikaw na mismo, Mr. President, ang nagsabi na nasa ano pa sila ngayon, sa mga evacuation center. Paano sila mag-celebrate doon ng Christmas? Paano sila magkaroon ng joyful Christmas? Kung yung mga tahanan nila sira, wala silang babalikan doon. Di po ba? Wala silang makain. Ikaw ngayon, magdiwang ka pa ng Pasko? Kung wala kang ang sariling tirahan? Wala. Mag-wish ka pa. Hindi ka dapat mag-wish, Mr. President. Ikaw yung presidente, ama ka ng bansa. Tulungan mo sila na magkaroon sila ng sariling bahay. Pero anong pabahay ang ginawa mo? Bahay aso. Mas malaki pa yung ginastos mo, Mr. President, dito sa pa-Christmas tree light ceremony mo kaysa mga ginastos mo sa pabahay mo na dalawang yero, dalawang plywood, 1 kilong pako, at 2 kahoy.
At ito pa ha, andito pa si Jose Mari Chan. Uy, ano ng Bonjing?
Nako, very happy ho kami. Nagpapasalamat kami kay Pangulong Bongbong, kay Ma'am Lisa, and to Sec Bianca and the Office of the President for organizing this. At talagang nag-galvanize
Ito yung bagong DepEd Secretary. Happy kayo. Pero maraming kababayan natin ngayon sa iba't ibang lugar na sinalanta ng bagyo, hindi happy. Nangangailangan sila ng tulong mula sa gobyerno. Wala silang makain, wala silang matirahan. And yet, kayo dyan, happy. Putragis nyo.
Buong DepEd eh. Yung bawat eskwelahan, bawat bata, bawat yung school community, kumbaga, got together para i-present yung parang best foot forward, ika nga, kung ano yung mga talento ng DepEd, yung pagiging malikhain.
Maraming bata ngayon ang nagugutom. Maraming bata ngayon na apektado ng mga bagyong sunod-sunod ang walang makain. Maraming bata sa lansangan ang kumakalam ang sikmura. Gumagamit lang kayo, kumukuha lang kayo ng mga ilang bata dyan na kung saan yun para sabihin para masaya kayo, para tumutulong kayo sa kabataan. Si Jose Mari Chan, mga lalabs, mga bayots. Multimillion po ang talent niyan. Hindi yan basta-basta na lang. Lumabas si Jose Mari Chan ngayon, wrong timing. Andun sa Sorsogon o sa lugar ni Chiz Escudero. Nilusob doon ng kakilabot na naman na baha. Tapos ngayon sasabihin, magwi-wish ang presidente. Mr. President BBM, hindi ka pwedeng mag-wish. Gumawa ka, do something. Maraming pera, billions of pesos. Nasaan? Kung ikaw talaga may puso para sa mga mahihirap, Walang maghihirap ngayong Pasko kung tutulungan mo lang talaga yung mga taong nasalanta ng mga bagyong sunod-sunod. Hindi ka pwede sabihin mo, magpa-Christmas candle, magpa-Christmas light ako dito sa Malacanang para gugunitain natin yung mga biktima ng mga nasalanta ng bagyong sunod-sunod. Ulitin ko, yung ginastos ni Bongbong Marcos, diyan ilang milyon yan mga lalabs, mga bays. Nag-imbita doon lahat ng mga senador halos. Mga alta sa syudad. Kakain yan. Hindi mumurahin ang pagkain yan. Hindi mumurahin ang inumin yan. May pa-concert pa yan at higit sa lahat, may pasinghot. Magkano lang yung ibibigay dyan na regalo sa mga bata? Pagpalagay na natin 1,000 yung laman ng <laughs> laruan. Magkano yung ginastos niya? Milyon po yan, mga lalabs, mga boys. Kaya si Bongbong Marcos, wala talaga. Hindi niya kaya na hindi makapagparte sa isang linggo. Kaya si Bongbong Marcos ang presidente na walang isang salita. Nilalunok niya, nilalamon niya ang kanyang mga suka. Yung mga salitang sinusuka niya, nilulunok din niya eh. Walang word of honor ang Pangulong ito. In short, bangag. Wala sa sarili. Gastos kayo ng gastos, manawagan pa kayo sa taong bayan na limitahan ang paggastos, ibigay sa mga nabiktima ng bagyo yung ibang pera. Tapos kayo dyan, waldas lang waldas kayo sa kaban ng bayan. Nakakahiya kayo.